Kaya maburok ko.
Ayan, mga kasagisi. Oh, namula na po. Ayan, ang laman, oh. Mga kasagisi, oh, tingnan nyo naman. Yan. Oh. Ano yan? Anong isda ba yan?
Maya-maya.
Yan.
Wow, sana all, oh.
Naglutangan na, oh.
Yan, mga kasagisi.
Eh, bunot.
Tak. Diyan, doon sa maliit lang pumasok po. So, Ilang piraso ito?
Oh, kapal. Dami.
Ang nagpaswerte lang yung umang. Oh, nami ha. Tabi ito. Diyan, manaka, oh. Oh, isa. Tabi dyan, isa. Isa. Dalawa. Baka mabunot.
Oh, yan. Ang
Yan.
Pero ulit, tanggalin mo naman ang bulaw doon sa cooler, ha?
Oo.
Kapal. Sabi ko na, Bilang yan eh.
Yun. Kadali rin si Boy Sagisi. Hawak ito, Toy.
Okay, Toy. Ayan ang spotter, oh.
Oh.
Kasisid namin.
Talingan, saka wala pa ng butas ito, no? Ito, Toy. Talikod ito, eh.
Ayun, oh.
Oh, dito nga.
May 50 piraso yan.
Kaya nga, italikod
Teka, dada, ibabag niyo muna, konti.
Sabi ito.
Pasti.
Yan, lalagyan mo na po yung sa buligan, no?
Oo.
Nakaraan mahuli talaga yan.
Yan, mga kasagisi, oh. Yan lang nakayanan.